Ibong Adarna. Noong unang panahon sa kaharian ng Berbanya, namumuhay ng mapayapa si Haring Fernando at Reyna Valeriana kasama ang kanilang tatlong anak, sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Ngunit isang araw, nagkasakit ang hari at walang sinumang makahanap ng lunas para sa kanyang karamdaman. Sa kanyang silid, namimilipit sa sakit ang hari. "Ah, Valeriana, isang bangungot ang bumabagabag sa akin," ang sabi ni Haring Fernando, bahagyang humihingal habang hawak ang kanyang noo. "Sa panaginip ko, nakita kong nahulog si Don Juan sa isang bangin. Mula noon, hindi na ako mapanatag." Lumapit ang reyna sa kanyang asawa at marahang hinawakan ang kamay nito. "Fernando, mahal ko, ano ang dapat nating gawin upang mapawi ang iyong sakit?" Tanong ni Reyna Valeriana, puno ng pag-aalala. Dumating ang isang matandang ermitanyo, ang kanyang tinig ay malalim at puno ng hiwaga. "Mahal na hari, tanging isang bagay lamang ang makakapagpagaling sa inyo, ang mahiwagang Ibong Adarna. Ito'y matatagpuan sa punong Piedras Platas sa gitna ng bundok Tabor. Ngunit mag-ingat kayo, ang sino mang matamaan ng ipot nito ay magiging bato." Sa pagkakarinig nito, inutusan ng hari ang kanyang mga anak na hanapin ang ibon. Mabilis na naglakbay ang tatlong prinsipe. Ngunit sa kanilang paglalakbay, hindi nagtagumpay sina Don Pedro at Don Diego. Sa isang masukal na kagubatan, napaupo si Don Diego, hingal at pagod. "Napakalupit ng ibong ito, hindi ko na kaya," reklamo niya, pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Samantala, naglakbay mag-isa si Don Juan, ang bunsong prinsipe. Sa gitna ng kanyang paglalakad, nasalubong niya ang isang matandang ermitanyo na may tungkod. "Don Juan, kung nais mong mahuli ang Ibong Adarna, sundin mo ang aking payo," sabi ng ermitanyo. Ang kanyang tinig ay mahina, ngunit may autoridad. Tumingin si Don Juan sa matanda, may halong kaba ngunit puno ng pag-asa. "Ano po ang dapat kong gawin?" tanong niya. Lumapit ang ermitanyo at itinuro ang daan. "Tuwing gabi, kakanta ang Ibong Adarna ng 7 beses at sa bawat awit, ito'y magpapalit ng kulay. Upang hindi ka makatulog, sugatan mo ang iyong braso gamit ang kutsilyo." Matapang na tumango si Don Juan. "Maraming salamat, matanda. Susundin ko ang iyong payo." Sinunod ni Don Juan ang bilin ng ermitanyo. Matapos ang ikapitong awit, bumagsak sa pagkakatulog ang Ibong Adarna. Mabilis niyang inilabas ang lambat at inihagis ito sa ibon. "Tagumpay!" sigaw ni Don Juan, hindi makapaniwala sa kanyang nagawa. Sa kanyang pagbabalik, nasalubong niya sina Don Pedro at Don Diego. Kitang-kita sa mukha ni Don Pedro ang inggit. "Hindi maaari, bakit siya pa ang nagtagumpay?" Bulong niya kay Don Diego, ang kanyang tinig ay puno ng panibugho. Nag-alinlangan si Don Diego. "Pedro, anong balak mo?" Humakbang palapit si Don Pedro, ang kanyang tinig ay matigas at puno ng poot.
Bugbugin natin siya at iwanan sa gubat. Sabihin nating tayo ang nakahuli sa ibon." Nanghina si Don Juan habang dahan-dahang bumagsak sa lupa. "Huwag, mga kapatid," mahina niyang nasambit bago siya mawala ng malay. Iniwan ng dalawa ang kanilang bunsong kapatid at dinala ang Ibong Adarna sa kaharian. Ngunit nang ipakita nila ito sa hari, tumangging umawit ang ibon. Sa loob ng palasyo, nagtanong si Haring Fernando, ang kanyang tinig ay puno ng pagdududa. "Bakit hindi ito umawit? May tinatago ba kayo?" Sa di inaasahang pagkakataon, nakabalik si Don Juan sa palasyo. Pagkakita sa kanya ng ibon, agad itong umawit. "O Haring Fernando, ang tunay na nagligtas sa akin ay si Don Juan, ngunit siya'y pinagtaksilan ng kanyang sariling mga kapatid." Awit ng Ibong Adarna. Labis ang galit ng hari. "Pedro, Diego, pinagtaksilan ninyo ang inyong kapatid." Sa kabila ng lahat, lumapit si Don Juan sa kanyang ama, may ngiti sa kanyang mukha. "Ama, hindi ako nagkimkim ng galit. Ang nais ko lamang ay ang inyong kagalingan at ang kapayapaan ng ating kaharian." Naglakbay si Don Juan patungo sa Reino de los Cristales upang hanapin ang mahiwagang prinsesang si Doña Maria Blanca. Sa loob ng palasyo, tumingala si Maria Blanca kay Don Juan, ang kanyang tinig ay puno ng pangako. "Don Juan, mahal kita, ngunit ipangako mong hindi mo ako ipagpapalit." Buong pusong tumango si Don Juan. "Ipangako ko, Maria Blanca, ikaw lamang ang mamahalin ko." Ngunit sa kanyang pagbabalik sa Berbanya, napilit siyang pakasalan si Prinsesa Leonora. Nasaktan si Maria Blanca at lumayo. Sa huling sandali, napagtanto ni Don Juan ang kanyang pagkakamali. "Maria Blanca, patawarin mo ako. Ikaw ang tunay kong mahal." Sa huli, sila ay nagkatuluyan at magkasamang namuno sa Berbanya.